Sa ibang balita, lumabas sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad na nagpamasahe pa umano ang isa sa mga sospek bago ang pambobomba sa Roxas Night Market sa Davao. Ito ang balita ni Janice Ingente.
Labis pa rin ang pagdadalamhati ni Alvin Pelayo, isa sa mga masahista na nakaligtas sa nangyaring pambobomba sa Roxas Night Market sa Davao City noong Biyernes ng gabi. Kabilang sa mga nasawi ay ang tiyahin at limang kasamahan ni Alvin. Kwento ni Alvin, nagkataon na umalis siya sa kanilang pwesto sa night market dahil may customer siya sa kabilang lugar. Makalipas lamang ang ilang minuto ay nakarinig na siya ng pagsabog at nakita na nagtatakbuhan na ang mga tao. Ayon kay Alvin, bago ang pagsabog ay nakita ng isa niyang kasamahan ng isang lalaki na nakaiwan ng bag sa lugar.
Kaya nga, yung kasama namin yung sa kabila, sabi niya is meron talaga siya nakita na may, kasi yung sabi niya sa akin, box daw yan eh. May nilagay niya pa ngayon daw yung bag niya. Tapos, tinawagan niya daw yung ano niya. Customer niya sa, sir, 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 is yung ano niyo po, yung gamit niyo po yung naiwan. Pero hindi siya ano, hindi, hindi niya pinansin yung therapist. Yung tuloy-tuloy pa rin siya. Pero si, pagkatapos ng mga is almost, yung sabi na is thirty minutes daw yung ten or ano ganun. Basta pag, yung nang pag ano sa bomb daw.
Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, ang lalaking sospek umano ang nag-iwan ng bomba kung saan nagawa pa nitong magpamasahe ngunit hindi na tinapos. Pinag-aaralan na rin ngayon ng mga otoridad ang naging partisipasyon ng dalawang pang babae na sospek din umano sa nasabing insidente. Una nang sinabi ni P N P Chief Director General Ronald Bato de la Rosa na isang detonating device ang ginamit ng mga sospek sa pagpapasabog ng bomba. Maliban sa walong witness, walong kuha rin ng C C T V camera ang pinag-aaralan ng mga otoridad na maaaring makatulong sa kanilang isinasagawang investigasyon. Samantala, isang team ng investigador at piskal ang ipapadala ng Department of Justice upang tumulong sa pagsisiyasat sa naganap na pagsabog. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, bubuuin ito ng mga agent ng National Bureau of Investigation at mga prosecutor mula sa Davao Region na siyang mangangalap ng ebidensya para sa case build-up. Tiniyak naman ng kalihim na magsasampa sila ng kaso sakaling makilala na at makakuha ng ebidensya laban sa mga nasa likod ng pagsabog na ikinasawi ng hindi bababa sa labing apat at ikinasugat naman ng mahigit sa anim na po.
Matutulong lang tayo, may N B I naman kami, may N B I, nandito ang main office ng N B I, at saka yung ating regional and uh, public prosecutors sa Davao o Davao area sa Region eleven, tutulong yan. Uh, para even during the police investigation, may katulong na kagad silang lawyers or fiscals.
Sa ngayon ay doble higpit na seguridad ang ipinapatupad sa lungsod. Nag-deploy na ng mga pulis at mga sundalo na nagpapatrolya twenty-four oras. Hinigpitan na rin ang mga checkpoints sa iba't ibang lugar sa Davao City, partikular na sa mga entry at exit points.
We still have to receive the official statement, but then we already received directives coming from the President to intensify our checkpoint operations and also our uh, police presence in most of the areas in Davao City.
Janice Ingenete, U N T V News and Rescue, Davao City.